Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Diabetic ko, mag four years na ko aning gagamit nga hantod karon normal na gyud ang kuan sa
Kapag nabawasan ang kakayahan ng katawang iproseso ang glucose o blood sugar na nasa dugo, siya ay maaaring magkaroon ng diabetes. Nagkakaroon ng diabetes ang isang tao kapag ang katawan ay nawala ng kakayahang gumawa ng sapat na dami ng insulin upang mabalanse ang dami ng glucose sa dugo. Nakakaapekto ito sa pancreas kung saan ginagawa ng katawan ang insulin. Ang mga karaniwang sintomas ng taong may diabetes ay ang labis na pagkauhaw, madalas na pag-ihi, labis na pagkagutom, hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang ng katawan, pagkapagod, panlalabo ng paningin, mabagal na paggaling ng mga sugat, maging ang madalas ng pagkakaroon ng impeksyon. Kung hindi maagapan, pwedeng magdulot rin ang diabetes sa maraming komplikasyon katulad ng kidney damage, vision problems, at cardiovascular diseases. May mga pag-aaral na nga nagsasabing isa itong autoimmune disorder kung saan inaatake ng katawan ang mga cells na nagpuproduce ng insulin. Ang diabetes ay hindi maiiwasan, subalit may mga maaring gawin upang ang ibang mga sintomas nito ay hindi lumala o tuluyang maibsan, kagaya ng mga sumusunod. Pagpili ng wastong uri ng mga pagkain. Piliin lamang ang mga pagkaing mababa ang calorie count at mataas naman sa fiber. Mainam na piliin ang mga sariwang gulay at prutas na may kaunti lamang mga calorie. Pagkakaroon ng sapat na ehersisyo. Sapat na ang tatlumpung minuto ng katamtamang ehersisyo araw-araw, katulad ng paglalakad, paglalangoy o pagbebisikleta. Maaari ring mag-exercise ng ilang oras, subalit mainam pa rin na limitahan ito ayon sa kakayahan ng katawan. Magbawas ng timbang. Mababawasan ang panganib ng pagkakaroon ng diabetes kung tama sa edad at tangkad ang timbang ng katawan. Good news naman dahil ang Dok Alternatibo ay mayroong solusyon para sa mga ganitong kondisyon. Ang Fulvic Mineral ng Dok Alternatibo, epektibong makakatulong para mabalik sa normal ang blood sugar ng inyong katawan. Award-winning formula ito na tested and proven na ng karamihan. Pakinggan ang testimonya ni Nineth Desierdo na natulungan ng Doc F. Fulvic Minerals kung saan siya po ay may diabetes ngunit ngayon ay kontrol na ang kanyang blood sugar.
sa pinaka the best nga product nga Fulvic sa Alternatibo. Hantod karon dili jud ko magpabiya og Fulvic Mineral kay mao gyud ni number one nga nakapa-normal tanan sa akoang mga Unsa nang sa ako ang lawas, labi na kay diabetic ko, mag four years na ko aning gagamit nga hantod karon normal na gyud ang kuan sa ako ang sugar tungod sa Fulvic. Ako si Ninette Desierdo nga taga Barangay East didto sa uh, Tipas dapit dool sa City Hall ang among balay.
Para sa herbal at naturalnaLunas, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one, zero nine four six, nine six seven, three two one one o di kaya ay mag-message sa Facebook page Radyo Alternatibo o sa YouTube channel na Dok Alternatibo. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.